Usap-usapan ngayon ang hindi na daw matutuloy na kasalan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Hiwalay na nga ba silang dalawa? Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa hiwalayan diumano nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Bea not wearing her engagement ring. Nagsimula ang mga espekulasyon na hiwalay na di umano ang engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque nang mapansin ng mga netizen na hindi nasuot ni Bea ang kanyang engagement ring. Ang perfect jewelry na ito para sa kanya na mula kay Dominic na kanyang soon-to-be husband. Unang napansin ito ng mga netizen sa isang Instagram post ni Bea noong January 22, 2024 na may caption na "Chismisan muna bago magpa-picture." Kalakip ang mga larawan niya kasama ang mga malalapit niyang kaibigan na sina Dimples Romana at Beatrice So. Kuha ang mga larawan sa first birthday party ng inaanak ni Bea. Sa mga naunang larawan, makikita na mayroong suot si Bea na singsing sa ring finger sa kanyang kaliwang kamay. Pero sa pang-anim na larawan kung saan makikita na karag-karag ni Bea ang birthday girl, mapapansin na ibang singsing ito at hindi ang engagement ring na binigay ni Dominic sa kanya. Napansin rin ng mga netizen na hindi na nagla-like ng kanilang post sa Instagram sina Bea at Dominic. Ang huling Instagram post ni Bea na nilike ni Dominic ay ang post noong January 18, 2024 na may caption na "My Unpaid Therapist." Kalakip ang mga larawan ni Bea kasama sina Dimples at Beatrice na tila kuha mula sa kanilang dinner date na magkaibigan. Samantala, ang huling Instagram post naman ni Dom na nilike ni Bea ay ang post noong January 9, 2024 na may caption na "Good Game." Kalakip ang mga larawan at video ni Dominic habang naglalaro ng sports na tennis. Kapansin-pansin din na absent si Bea sa birthday celebration ng ina ni Dominic na si Mami Lena Roque. Sa birthday post ni Dominic para sa ina noong January 16, 2024, makikita sa larawan at video ang mga miyembro ng kanilang pamilya na nasa isang restaurant upang ipagdiwang ang espesyal na araw ng kanilang ilaw ng tahanan. May ilang netizens ang naghanap kay Bea at nagtanong kung bakit wala ito sa espesyal na pagtitipon. May iba rin ang nagpalagay na baka busy ito sa kanyang acting projects kaya hindi nakadalo sa salo-salo ng pamilya Roque. Pero ang mas nakapagtataka ay ang hindi pag-iwan ng birthday greetings ni Bea para sa soon-to-be mother-in-law niya o kahit man lang like ay hindi niya nagawa. Bea admitted being jealous to Dominic's friends.
Inamin ni Bea na hindi siya nagseselos sa kanyang mga past relationships na naging dahilan para madali siyang maloko. Sa A to Z Challenge vlog ni Ivana Alawi noong January 14, sinabi ni Bea nagseselos lang daw siya kapag tinatrato ni Dominic ang mga kaibigan nito tulad ng maingat na pagtrato nito sa kanya. Ang love language raw kasi ni Dominic ay servicing. Ma-quality time raw talaga ito, pati na rin sa mga kaibigan. Pero gusto lang daw ni Bea ay siya lang ang tinatrato ni Dominic at kung ginagawa niya yon sa ibang kaibigan ay nakakaramdam ng pagseselos si Bea. Bea's wala pa answer sparks issue. Sa event naman ng isang cellphone brand kung saan isa si Bea sa mga celebrity endorsers, makikita sa ilang mga larawan na kuha sa naturang event na hindi pa rin suot-suot ni Bea ang kanyang engagement ring. Sa parehong event, natanong si Bea tungkol sa nalalapit nilang kasal ni Dominic. Ngunit ang tanging sagot lang niya ay wala pa raw siyang maibabahagi sa ngayon tungkol sa kanilang kasal. Kamakailan lang nag-trending ang tanong kay Dominic kung invited ang dating magkasintahang sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa kanilang kasal. Tinanong din ito kay Bea pero ang sagot niya ay wala pa rin daw. Kahit ideal type of wedding ni Bea ay wala pa rin siyang maibabahagi tungkol rito ngayon. Nag-follow up question naman ang nag-interview kung napaplano na ba raw nila ang wedding nila ni Dominic. Ani Bea, papunta na raw sila doon. Pero sa ngayon ay sobrang abala pa sila at may iba pang proyekto na hindi pa raw pwede sabihin ni Bea na mangyayari ngayong taon. Bagamat kinumpirma niya na wala pang plano na nabuo, kinikilala niya na ang mga ganitong bagay ay kailangan pagtuunan ng pansin bilang engaged couple. Sa tingin ni Bea, isa itong two-way relationship na hindi lang dapat lalaki ang dapat mag-effort. Isinusulong daw nila ang equality sa relasyon nila ni Dominic na ang ibig sabihin ay dapat pareho lang ang level ng effort na ibinibigay nila sa kanilang relationship. Sa relasyon nga raw nilang dalawa ay wala naman daw mas nag-e-effort at hindi nag-e-effort. Tungkol naman sa nalalapit na Valentine's Day, nagpahiwatig din si Bea na maaaring hindi niya makakasama si Dominic dahil sa conflicting work schedules. Dahil dito, espekulasyon ng mga netizens sa comment section na may issue sa pagitan nina Bea at Dominic. May mga nagpahayag na natatakot sila na hindi matutuloy ang kasal. Isang netizen ang nagpahayag na kanyang saloobin sa issue ngayon sa relasyon ni Bea at Dominic. Anya, ay yung tipong ma-flex at ma-post na parang may kailangang mapatunayan, kaya siguro kaagad na nahalata ng mga fans nila na parang may pinagdadaanan ang dalawa. At kung pagbabasihan man daw ang mga sagot ni Bea sa naturang interview, mukhang wala na talaga sila ni Dominic dahil mahahalata sa mga expressions at pananalita ni Bea na wala ng excitement dito at talagang umiiwas na siya. Saad naman ng isang netizen na may kutob na daw siya dati na mahirap maging girlfriend si Bea dahil di umano gusto niyang siya lang palagi ang dapat na masusunod. Inihayag din ng netizen ang kanyang pagkaawa kay Dominic.
Ayon naman sa isa na na-pressure lang daw siguro si Dominic na mag-propose kay Bea noong 2023 at wala rin daw choice si Bea noong panahon na yon. May nabasa rin daw ang netizen na sunod-sunuran lang daw si Dominic kay Bea. Sabi naman ng isa na read between the lines na lang daw. Yung sinabi ni Bea sa interview na wala pa ay ang totoong ibig sabihin nun ay wala na. Bea and Dom currently experiencing a rift. May tampuhan lang. Ito ang kumpirmasyon ng taong malapit kina Bea at Dominic. Matapos mapansin ng mga netizen na wala lang suot si Bea na engagement ring, ay naglabasan ng iba't ibang haka-haka na baka hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Nakadagdag pa na nitong mga nakaraang araw din ay may mga kaibigan at dating kasama sa Star Magic ang kasama ni Bea at si Dominic naman ay may ibang mga kasama rin. Mas lumakas pa nga ang mga espekulasyon na hiwalay na ang dalawa sa post si Dominic sa Instagram nito lang February 1, 2024. Makikita sa larawan si Dominic na nakaupo sa may dalampasigan at mukhang napakalayo ng kanyang tingin. Dagdag pa rito ang pag-turn off niya sa comment section na nakakapagpaduda na talaga sa nagaganap sa kanila ni Bea at kung ano ba talaga ang tunay na estado ng kanilang relasyon ngayon. Sa programa ni Cristy Fermin at Romel Chika na Cristy Ferminute na ipinalabas nito ng February 2, ipinagtanggol ng host si Cristy na hindi naman daw talaga laging suot ni Bea ang engagement ring niya, lalo na sa tuwing may taping siya. Sinabi rin niya na sana ay wag nang pangunahan at magbigay ng mga haka-haka na hiwalay na ang engaged couple. Bigyan din daw sana ang dalawa ng pagkakataon para iklaro ang nasabing issue. Dagdag na komento pa ni Cristy, ang pananaw daw niya sa nangyayari ngayon sa dalawa ay ang bawat magkasintahan na nalalapit na sa kanilang kasalan ay may nararanasan talagang wedding jitters o wedding blues na tinatawag, na ang ibig sabihin ay isang pakiramdam ng pagiging on edge bago ang kanilang kasal. Napakatindi nga raw talaga ng tensyon sa paghahanda ng isang kasal. Bea and Dominic are no longer together according to Ogie Diaz source. Sa bagong video ni Ogie Diaz na in-upload sa kanyang YouTube channel nito lang February 3, isa sa kanyang source ang nagsabi ng tungkol sa relasyon ng engaged couple na sina Bea at Dominic. Ayon daw sa source, hindi na raw magkarelasyon sina Bea at Dominic. Dagdag pa ni Ogie na dahil sa wala na raw talaga ang dalawa, inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili. Nagpunta sila Ogie sa mga maliliit na detalye na humahantong sa chismis na ito mula sa Instagram post na unpaid therapist ni Bea na ibinahagi niya noong January 18 hanggang sa kamakailang kaganapan na idinagdag niya nang wala ang engagement ring nito. Noong January 20, dumalo pa si Bea sa isang event na may diamond ring sa kanyang daliri at noong araw ding yon, ibinunyag ni Dominic sa isang panayam na hindi imbitado si Daniel Padilla sa kasal nila ni Bea. May mga pagkakataon din na may family affairs silang kanya-kanyang dinadaluhan, ngunit hindi sila naroroon sa mga okasyong ito na kasama ang isa't isa. Gayunpaman, sa huling bahagi, ibinahagi ni Ogie na sinusubukan pang suyuin ni Dominic na makipagbalikan kay Bea. Ayon nga raw sa kanyang source, mukhang isang misunderstanding lang ang nangyayari sa dalawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!